Guys, good morning. Uh, G T A Cars, check muna tayo ng mga for releasing natin na unit kasi mag-uundas ano yung mga gagawin natin at marami-rami tayong mga nakapila today. Um, itong white, for releasing na to, EcoSport, uh, reserve na. Uh, kakagaling na ito sa workshop, nababa na yung transmission, palit buong shift fork A and B. And itong red, uh, hopefully today or baka tomorrow morning, ma-release natin to. May tinatapos na lang sa ano yung Kuya Edwin, sa headlight, no? Uh, parang dinidetail. Tapos after nito, tayo na kasi yung gumagawa nito eh. So after nyan, papa three step detailing na natin to para ma-release na mamaya or tomorrow. Tapos, ito Sep yung kakakuha mo sa workshop, no?
Oo.
So napalitan na yung transmission, pati mga backplate, no? Shift fork A and B, lahat buong, halos buong set. So ito yung napanood nyo yung kinuha namin do sa Bulacan. Uh, walang issue yan guys, yung galing pa kaming Pampanga, yung Ford Focus na white na hindi nabili. Ito yung gamit namin noon. So balikan, yan dito sa shop, walang issue. Uh, pero syempre S O P, pull down transmission, uh, brand new na yan, shift fork A and B, L U K brand, pati yung clutch. So, ay madumi pa, di-detail natin yan. Tapos, ano pa yung iba natin, Sep? Itong Focus, uh, mga ano to eh, ang binigay natin timeline kina Bossing around two to three weeks. Uh, medyo marami pang work to be done dyan. Nakapila pa yan for transmission pull down. Ito, Sep, no, yung ito white.
Yung white.
Ayun, ito pala. So itong white na Fiesta, ito yung sila Bossing from Canada. Shout out sir. Um, sa father nila na pina-reserve. Um, ano dito, Sep?
Uh, red unit.
Yung sa wiring ng head unit. Tapos syempre detailing, na pull down na yung transmission niya, no?
Oo, oh, baba.
Baba na trani. Kunin, tapos, ay kaso papalitan pa pala yung radiator, no? Radiator kasi yung temp, uh, hindi siya overheat pero nasa one hundred two eh. So alam niyo naman dito, pag di kami satisfied, ayusin ulit namin yan, palit kami ng radiator, kung ano pa, mga siguro reservoir, mga return hose. Ah, uh, ito pa pala, ayun, nakita ko yung blue. Titanium yan, no?
Titanium na black edition.
Ayan, so itong blue, uh, reserve na rin to kina sir. Naalala ko to, ito yung unit na galing pa silang Boracay, galing airport, tas nag, uh, nagpa-reserve ng unit. So ito yung black edition, kita nyo yung pogi niya, no? Titanium yan guys, pero um, ito is for engine refresh, so nakapila din yan. Tapos syempre pati transmission kasama na. Ito pala, ay nakakita ko lang yun. Eh, punit na pala yung gulong. So palit din tayo niyan syempre.
Uh, paint na rin to, pati yung refresh ng engine and mga cooling system. So dahil manual yan guys, medyo mas mura yung uh, mga components niyan. Hindi naman mura pero compared sa automatic, mas ma ano yan.
Oo.
Pero yung process niyan parehas lang. Full pull down ng transmission pa rin yan. So kahit manual, ganun ginagawa namin. Um, ano pa ba? Sa workshop, apat.
So, apat.
Yung ano ba yun? EcoSport na red, tas may dalawa tayong, ilang Fiesta ba yun?
Fiesta na Celestial Blue.
Yung blue, tsaka Celestial Blue.
Oh.
Anong ginawa doon?
Turbo.
Ah, pinalitan ng buong turbo.
Mm.
Kasi yon, nababa na yung tranny nun, di ba?
Oo, no,
Actually, for releasing na pala yung Celestial Blue namin na Fiesta. Nandun sa workshop eh. Ganito yun guys, oh, yung color niya. Mamaya, ah, may videos naman tayo ng lahat. Ayan, ganun, no? Celestial Blue. So, for release na dapat yun, no?
Oo, oh,
Kaso, nag, parang humahagok, taas baba yung menor.
Mm. Mm.
So, tagal nilang diniagnose. Uh, medyo bihira kasi nasisira yun eh. So, fortunately, kailangan pagpalit ng turbo. So, kahit ganon, di tayong titipid, palit tayo ng turbo kung ano yung kailangan para walang issue. So, may isa pa doon red, uh, red na EcoSport, nababa na rin yung tranny, pero for paint pa yon. So, yung mga yon is mga siguro after na ng Undas. So, yun guys, medyo mahaba na yung video kasi naparami nating releasing na inaasikaso. And may mga iba pa doon na nagpapa-check din and repair doon sa workshop. So, yun guys, uh, G T A Cars po. Maraming salamat. Open kami hanggang tomorrow or sa Undas. Wala ata kaming holidays guys. So yun, punta lang kayo dito anytime. Thank you guys and uh, ingat kayo sa biyahe ngayong Undas at G T A Cars po. Salamat.